Mga halaman ko. Mm, halaman ko. Kumuha ko kanina ng sambong tsaka sempertina o tinanim ko. Ayan o. Mga manok ko. May, may share nga pala uli ako sa inyo. Sinumpong na naman ako kagabi. Para akong naninikip na mawalan ako ng hininga na. Feeling ko mabubuwal ako. Biglang sumumpong na naman kagabi. Lagi nasakit dito ko. At uh, ninervyos na naman ako kagabi. Mahirap talaga pigilan ng nervyos tsaka takot. Tsaka acid reflux. Ito nga pala sa nagtatanong kung may Facebook ako. Meron akong Facebook. Yung pangalan ko sa F B, yung pangalan ko sa YouTube ko. Ito nga pala sa makakapanood nito, mag-subscribe lang po kayo sa YouTube channel ko. I-upload ko din po to sa Reels. Napakahirap po ng may acid reflux, ng may nararamdaman. Pero kahit ano po, dasal lang po tayo kay Lord. Lagi po tayo magdadasal sa Kanya. Pagsubok lang po to. Paki-subscribe na lang po.